Kain tayo. Nagutom na sa daan. Ganun talaga buhay driver. Kung saan nagutom, doon na rin kakain. Bumili na ako ng kanin at ulam, igado.
Wow naman! Wow! Wow!
Ang igado ba, ano, maasim? What? Maasim to eh. O baka panis na. Pero walang panis-panis. Gutom na. Panis ka lang, gutom ako. <laughs> Okay na yan, mamaya naman. Let's go! Yun! Good morning mga kakosa! Nakakuha na tayo ng booking. Ito, punong-puno oh. Oh. Double booking na. Isang Urdaneta, isang Angeles, Pampanga.
Oh my God! Wow!
Medyo malayo ang biyahe natin mga kakosa. Kaya tara, samahan niyo ako ngayon. Hindi ko na nakuha ang kanina kasi wala akong kasama. Wala yung taga, ano ko, taga video. Busy. Dito na tayo ngayon sa ano, pa-EDSA na, pa-EDSA. Yun, walang bantay mga kakosa. Karate time. Ibuka mo ng konti. Ibuka mo ng konti. Yun. Pasok sa banga. Nagbago ng exit mga kakosa. <laughs> Tumawag ako sa customer. Sabi niya, ano na, Angeles exit para mas mabilis. Kasi si Waze, pinapadaan ako sa ano, exit daw ako ng Mexico. Malayo pa pala yun. Talaga to si Waze, kung saan saan ako pinapadaan.
Pagkaraan ng 6.2 kilometro. Lumabas hanggang North Luzon Expressway, NLEX, North Mexico Exit.
Malapit na tayo, exit mga kakosa. Hindi nga Mexico, makulit pala ito eh. Ayun mga kakosa, oh. Exit na tayo rito, Angeles.
Pagkaraan ng 200 metro. Sa rotonda lumabas sa ikatlong exit sa Pandan Road.
Ayun mga kakosa, ibababa na natin. Oh. Ayun na yung ano, drop off. Nandito na, nakausap ko na.
Saan galing, sir? Manila pa?
Oo.
Kala ko may galing pa.
First drop, susunod po natin ay sa ano, saan ba to? Basta doon na yun.
Magkano?